Isa sa mga Quranic gems ay matatagpuan sa Surah An-Nisa chapter 4 verse 135 ng Banal na Quran, the ultimate definition of justice. Noong taong 2012 ay nagsagawa ang Harvard Law School ng isang exhibit na tinatawag nilang Words of Justice na kung saan sila ay nagkolekta ng 32 of the most powerful quotes about justice all throughout the history. And interestingly enough, the only one that was featured taken directly from a holy book claiming to be from God, a guidance for mankind, is the one in the Quran, subhanallah. So sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ayah na ito na dapat ang mga mananampalataya ay maging tapat sa pagbibigay ng saksi at sa pagpapatatag ng hustisya, maging ito man ay against sa iyong sarili, sa iyong mga magulang, o sa iyong mga kamag-anak. Regardless kung mayaman o mahirap ay wala itong pinagkaiba dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang nakakaalam ng iyong ginagawa. Subhanallah. Interesting, di ba?